Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay kung bakit maraming babae ang hindi lubos marating ang kaligayahan. Ngunit bago ang lahat, paalala lang po na hindi ako doktor o eksperto. Ngunit ang tatalakayin ko sa videong ito ay batay sa pangkalahatang impormasyon at layuning makatulong. So, narito ang mga dahilan kung bakit nahihirapan ang karamihan na babae na marating ang rurok. So, yung number one, kawalan ng komunikasyon sa pagitan ng magpartner. Kapag ang babae ay hindi bukas tungkol sa kanyang mga kagustuhan o nararamdaman sa kanyang partner, maaaring hindi maibigay ang tamang stimuli para maabot niya ang rurok. Kaya, tanungin natin kung ano ang kanyang mga kagustuhan. So, ang ibig sabihin guys, kailangan ng komunikasyon kahit doon kapag ginagawa nyo yon. So, ang ibig sabihin, kapag hindi nagsasalita ang inyong partner, tanungin po natin kung ano ang gusto niya, anong kagustuhan, para naman malaman. So, yan po yung number one. At ang pangalawa naman, maling ritmo o anggulo naman ito. Ang bawat babae ay iba-iba ang nararamdamang kasiyahan, di ba? Kapag ang anggulo o ritmo na hindi akma sa kanyang pangangailangan, maaring hindi niya marating ang rurok ng tagumpay. So ang ibig sabihin, kapag mali ang ating ginagawa at hindi niya nagugustuhan, hindi niya mararamdaman ang kasiyahan. So dahil hindi to akma sa kanyang pangangailangan. Kaya yun na naman, nandun sa number one, na kailangan ng komunikasyon. Habang ginagawa, tanungin po natin kung ano ang mga kagustuhan na akma para sa kanya. So yan po yung number two. At ang number three naman, kakulangan ng kumpiyansa sa sarili. So ano bang ibig sabihin nito? So may mga babaeng kulang sa kumpiyansa sa sarili. Kapag ang isang babae ay hindi komportable sa kanyang katawan o may insecurities na tinatawag, maaaring mahirapan siyang mag-relax at mag-enjoy sa intimacy. So meron din itong mga pangyayaring ganito guys. Karamihan sa babae, no? Kapag meron siyang mga, halimbawa, hindi niya gusto sa parte ng kanyang katawan, so nagkakaroon siya ng inferiority complex na tinatawag. Kaya Hindi siya nare-relax, no? Hindi siya maaaring mag-relax o hindi niya mai-enjoy ang intimacy na tinatawag. So, merong kababaihan na ganun o maraming kababaihan na ganun, lalo na kung pataas na ang edad. So, yan po yung number three, kakulangan sa kumpiyansa sa sarili. At ang number four naman, kakulangan ng emotional connection. So, ito mahalaga po ito guys. Ang emotional na connection ay mahalaga sa maraming kababaihan upang makaramdam ng ganap na kasiyahan. Kung mayroong tensyon o hindi pagkakaintindihan sa isang relasyon, ay maaaring maapektuhan pati ang intimacy. So ang ibig sabihin kapag hindi, wala pong nangyayaring emotional na connection sa lalaki at babae, sa mag-asawa, sa magkasintahan, hindi niya mararamdaman ang ganap na kasiyahan na tinatawag dahil mayroong tensyon na nangyayari, no? So yan po, halimbawa, may pag-aaway, hindi pagkakaintindihan. So isa po ito na wala yung emotional connection sa time na yon. So mahirap po guys, no, na marating ni Missus ang uh, rurok ng tagumpay na tinatawag. So yan po yung number four. At ang number five naman, kakulangan naman ito, sapat na foreplay naman ito. So ano ba ito? Karamihan sa mga kababaihan ay karaniwang nangangailangan ng mas mahabang oras para sa kanyang pag-arouse, no, na tinatawag, kumpara sa mga lalaki. Mas mababa, mas mababa ang tendency kapag uh, hindi, pag minamadali po guys ninyo, no, ang tinatawag na uh, foreplay na tinatawag. Kailangan munang halughugin ang mga palipalibot, kapalibutan o sa ano sa kanyang bahagi. Kaya yun po, wag pong madaliin. Kailangan ng sapat na physical na emotional preparation. So hindi po natin mamadaliin. Kailangan po natin, yun na nga, dahil ang mga kababaihan kasi, yung mas mahalaga yung tinatawag na emotional connection. Kaya kapag yun, inaano mo yung mga kahit yung tainga, no, kahit sa sa dito. So mararamdaman niya ang emotional connection. Kaya mas may tendency na mapa, ano siya, mapadali kumbaga, no? Kaya yan po ay pinakamahalaga, ang sapat na pag, pagtugon o pagtuon sa mga bagay na sensitibong lugar. So yan po yung number five. At ang number six naman, masakit makipag Ano na siya, no? Masakit makipag ano, dahil o discomfort siya. So ang ibig sabihin, ang sakit sa panahon ng intimacy o pakipagtalik ay maaaring dahil sa medical conditions tulad ng vaginal dryness o hormonal imbalances o iba pang problema sa kalusugan. So ang ibig sabihin kapag merong sakit o nakakaramdam ng sakit ito, maraming din ito sa mga kababaihan guys na ayon sa obserbasyon o sa pag-aaral na minsan ay nasasaktan dahil nga sa merong tinatawag na uh, medical condition. Halimbawa yun na nga, yung tuyo ang puwerta, no? Dahil ito po ay normal na uh, hormonal imbalances lalo na sa menopausal, nasa menopausal stage ng isang babae. So nagkakaroon talaga ng ganito pero hindi po pangkalahatan, no? Doon sa mga ibang kababaihan nakakaranas talaga ng pagtuyo sa puwerta. Yan po ang number six. Ang panglas naman natin ay yung side effect naman ito ng mga gamot na iniinom. Ang ilang mga kondisyon tulad ng diabetes o depression o paggamit ng mga antidepressants na maaring makaapekto sa, libis, sa libido at orgasmic response ng isang babae. So guys, meron din palang epekto ang mga iniinom na gamot na ito'y maaring, no, isang dahilan ng hindi uh, masiyahan minsan. So yan po guys, kung ang problema ay paulit-ulit, kung merong problemang ganito, ang pagpakonsulta sa inyong eksperto, sa isang eksperto tulad ng therapist o doktor ay napakahalaga po. So ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isang content ko na na isang video ko na naman ngayon. At uh, sa muli ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye! Bye-bye!